Ngayong holiday season, kahit ang mga kababayan natin nakapiit o mga persons deprived of liberties ay may karapatan ding magdiwang ng Pasko. Dahil dyan ay paniguradong dadami rin ang mga pamilya o kaanak nila na dadalaw sa kanila.
At kaugnay niyan, makakasama po natin ngayon si Jail Superintendent Xavier Soda, ang warden ng Zamboanga City Jail Male Dormitory. Magandang umaga po, Sir Save, and welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Yes, uh, Fifi and Dan, good morning at magandang uh, umaga po sa lahat na nakasubaybay sa atin, mga ka-R S P.
Ito, idol ko to, Profi, si, si Sir.
Ako din, oo.
<laughs> Long time no see, sir. Uh, yun, sir, uh, ngayong Christmas season po, may mga pagbabago po bang gagawin sa rules and regulations o yung mga polisiya sa pagbisita ng mga kaanak at pamilya nila sa mga P D L? Katulad na lamang po sa uh, oras o araw dyan sa Zamboanga City Jail Male Dormitory.
Well, ang focus naman natin parate is kung ano yung uh, makabubuti sa mga pamilya ng P D L na dadalaw sa mga pasilidad ng B J M P. Meron na kasi tayong mga nakaset na schedule, no? At yung mga schedule ng dalaw, dinidiscuss natin ito sa mga P D L na nasa ating pangangalaga para maabisuhan yung kanilang mga pamilya. Ang gusto kasi natin, mabigyan ng sapat na oras ang lahat, no? Mabigyan ng oportunidad. Wala yung aabutin talaga ng gabi. Pero may mga sitwasyon talaga dahil sa volume ng mga visitors natin, ang B J M P naman, maski kami sa Zamboanga City Jail Male Dormitory, nag-extend din kami ng visitation hours, no? Ang importante at ang direksyon natin parate is, uh, ma-i-connect natin yung mga families ng P D L sa kanila.
Alright, Sir Save, paano po ninyo masisiguro yung seguridad at walang uh, makapupuslit ng mga ipinagbabawal na kagamitan? At bukod po dyan, may programa ba kayo para kahit paano ay mapasaya naman ang mga P D L ngayong Kapaskuhan?
Well, concern talaga natin ang security, lalo na kapag maraming mga dumadalaw sa facility. Kaya ngayong searching unit namin, talagang pinag-aralan namin kung papaano maisasaayos, no, yung visitation process. Actually, sa Zamboanga City Jail Male Dormitory, we conducted a time and motion study kung papaano namin mas maisasaayos yung pagpasok, paglabas ng, uh, dalaw, at kasama na rin doon yung mahigpit na searching procedures. Nakapaskil naman na sa, ah, pader ng pasilidad yung mga bawal at hindi bawal na gawin at pati na rin yung mga dadalhin. So kung naiayos natin ito, eh definitely, ah, alam na ng mga dadalaw kung ano yung kanilang mga dapat gawin at mga hindi dapat dalhin, lalo na yung mga kinoconsider natin na kontrabando pagpasok sa facility natin. In terms naman sa mga programa ngayong Kapaskuhan para sa mga P D L natin, tuloy-tuloy naman, no, yung ating, ah, pagbebenta ng mga livelihood products natin. Yung mga P D L po natin dyan, gumagawa po ng mga parol at nagpapasalamat ho kami sa community ng uh, Zamboanga, pati na rin ho doon sa mga kapartner natin from the private sector na nag-a-avail po ng pinakamagandang lantern na siguro sa Pilipinas. Kasi alam niyo, Fifi and Dan, ito lang yata yung lantern na lifetime ang guarantee. Ano? Ibig sabihin, kapag uh, gawa talaga ng mga P D L natin talaga ng mga pulido. At alam niyo po, ang pinakamaganda dito yung istorya ng bawat lanterns na ginagawa nila at kung paano ito nakakatulong sa kanila at sa kanilang mga pamilya.
Alright, uh, maraming hamon po ang kinaharap ng B J M P ngayon. Uh, ilan po dito ay yung congestion sa mga piitan at ang mabagal na pag-usad ng kaso. Paano po ito tinutugunan ng B J M P?
Well, actually, talaga naman, no, um, uh, malaki ang hamon talaga, no, ng uh, congestion sa, sa, sa B J M P. In fact, we have four hundred eighty-two jails across the country and uh, around uh, or sixty percent of that or seventy percent of that are congested. Pero ang, ang direction kasi talaga natin is mapagbuti natin, no, yung kooperasyon natin with other government institutions para mapag-usapan kung paano mapapabilis yung pag-usad ng mga kaso. Halimbawa na lamang, no, sa Zamboanga City Jail Male Dormitory, napakaganda na na-establish, no, ng Justice Sector Coordinating Council yung uh, pag, uh, paglalagay, no, ng, ng pag-implement ng, ng GoJust Program or Governance Justice Program at ang pag-establish ng uh, Zamboanga City Justice Zone.
Mm-hmm.
Naging uh, daan nga ito upang mapag-usap lahat ng mga actors within the justice sector, ang korte, ang Public Attorney's Office, ang Parole and Probation Office, no, ang law enforcement, pati of course ang mga korte natin kasi kailangan ma-update namin yung isa't isa sa estado ng mga kaso ng mga P D L at kung ano yung mga uh, nagiging problema, yung mga choke points, no, para masolusyonan ang congestion. And i-share ko na rin, no, uh, may programa ang United Nations Office on Drugs and Crime, yung uh, G C T A Calculator, in-implement na po yan sa Zamboanga City
Mm-hmm.
Isa pa?
Jail Male Dormitory na kung saan dapat may strengthen natin, no, yung pag-implement ng uh, Good Conduct Time Allowance at yung pagbibigay ng tinatawag na T A S T M, no, o yung Time Allowance for Studying, Teaching and Mentoring.
Last one.
Kasi ang, ang uh, titingnan ho namin direksyon kapag uh, maraming produktibong aktibidad ang mga P D L, nakakapag-participate sila, halimbawa na lamang sa pag-aaral o kahit sa madrasa, no, sa, sa facility natin, nakakadagdag ito ng uh, time credits for them.
Sir Save, panghuli na lamang pag-usapan naman po natin yung reintegration kasi Prof, syempre, di ba, may mga mapapawalang sala din ng mga P D L.
Oo.
So paano naman po yung mga hinahanda ng B J M P yung mga P D L po sa kanilang paglaya?
Well, Dan, napakagandang tanong yan, no? Yan ho kasi ang isa sa pinaka-critical na concern po ng B J M P, lalo na ang gusto po natin babalik ang mga P D L sa kanilang mga kaanak na meron na magandang kaisipan, na produktibo sila at makatutulong na rin. Kaya nga sa facility natin, bahagi ng paghanda, nagpo-provide tayo ng mga skills, enhancement programs, no? Dapat talaga employable skills training programs. At kanina napag-uusapan natin negosyo, ang mga P D L ho natin sa Zamboanga City Jail to their, uh, business councils, eh tinuturuan kung paano maging, uh, entrepreneurs. In fact, dun ho sa Sustainable Livelihood Package na ibinigay ng L G U sa mga P D L ho natin, alam niyo po kung ano yung training nila sa loob, yun din ang ina-apply nila sa labas. And then we are providing them the, uh, uh, re-, uh, reintegration guide para alam ho nila kung anong ahensya ng gobyerno ang lalapitan nila, kung saan ho sila pupunta. And sinisikap po natin yung basic requirement pagdating sa edukasyon na extend ho natin sa kanila through the alternative learning system at mga programa po, no, na technical from the from TESDA. And of course, uh, importante rin, bahagi ho ng reintegration is mai-ready natin how, how confident uh, they should be pag-aharap po sa labas. Kaya ho yung confidence building efforts on the part of the P D L talagang dapat to tutukan po talaga natin. Kasi ang, ang, uh, direction din ho natin ang, at ang challenge na hinaharap po nila is kapag pupunta ho sila, babalik sa community, medyo mahiyain ho ito. No? So tinitingnan natin paano ba natin mapapalakas yung, uh, loob nila. Nandiyan spiritual programs, no? Marami pong mga programa na ginagawa po ang B J M P para maihanda ho sila. Kasi ho, ang direksyon ho natin, eh, makakabalik ho sila sa kanilang respective families and communities bilang produktibong, uh, mamamayan at makatutulong talaga.
Muli ay nakapanayam po natin si Jail Superintendent Xavier Solda. Maraming salamat po, Sir Save. And advance Merry Christmas po.
Yes, maraming salamat din po at happy holidays po sa lahat.